Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ano ang tatlong paghahanda sa una niyong pagkikita ng boyfriend mo? Pakinggan niyo to mga girl. Una mga kasawi is magsuot ng damit na komportable ka. Napaka-importante sa mga kababaihan na nakakasuot tayo ng maayos, yung formal dress ba? Hindi naman yung sobrang formal talaga, yung naka-t-shirt, polo shirt, yung kung nakadress ka man, yung siguraduhin mo hindi ka na nakikitaan ng singit, yung makikita yung panty mo, yung mga ganon. Or kung naka-sleeveless ka naman, siguraduhin mo hindi ka nakikitaan ng cleavage, yung mga ganon. Para naman sa unang pagkikita nyo ay hindi siya ma-turn off sa'yo at nagiging komportable ka na hindi kayong pa ganon-ganon, yung pataas-taas para makitaan ka ng cleavage, di ba? Napaka-importante sa unang pagkikita nyo ay napaka-komportable ng iyong sinusuot para kapag nagkita na kayo ay maganda ka sa paningin ng iyong jowa mga kasawi. Ayan yung ating una na paghahanda. Ang pangalawa mga kasawi is mag-ayos ng buhok. Ayan, for example mga kasawi, ang buhok mo ay masyadong makapal. So syempre mag-ipit ka, magponytail ka, gawin mo ng maayos ang iyong buhok, yung magkaroon ka ng kikay na maganda sa paningin, yung bang hindi naman grabe yung buhok mo, nakalaylay na ang daming di mo alam kung nakasuklay ba o hindi, parang nilipad ka na ng hangin sa sobrang gulo ng iyong buhok. Kailangan nagiging komportable kang tingnan. Magsalamin ng mabuti para naman hindi ka makitaan ng nakaka-turn off na parte ng iyong katawan mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na paghahanda. Ang pangatlo mga kasawi is mag-ahit. Ayan. Ayan, maraming natatawa dito. Bakit nga ba napaka-importante sa mga kababaihan na nag-ahit sila ng kanilang mga, alam niyo na yan, mm-hmm, kanilang mga tilapia? Kasi syempre, ganito lang po yun kasimple. Kapag kang isang babae makapal ang kanilang mga balbas sa kanilang mga tilapia, syempre kapag ka once na ito ay naiinitan, ang nangyayari po ay ito ay nagiging mabaho agad. Mabilis silang mag-moist kasi nga syempre, kapag makapal yung balbas mo ay mabilis magpawis. So kapag pinagpapawisan ito, ito ay umiilingasaw kasi yan yung mga kahinaan ng babae sa parte ng katawan nila talaga, na ang kapag makapal ang balbas nila sa tilapia ay talagang mabilis itong magbaho. Kaya kailangan para maging komportable ka sa sarili mo, confident ka na humarap sa jowa mo kahit na magbukaka ka na magbukaka dyan or talagang nakataas yung paa mo is okay lang kasi nga nakaahit ka, nakahanda ka sa dapat mangyari. So yun po yung pinaka-importante na hygiene natin bilang babae. Kaya kailangan Palaging kalbo yan ang inyong mga tilapia para naman nagiging komportable at kaaya-aya yung kanilang mga amoy. So yun lang po yun mga kasawi, yung ating pangatlo na paghahanda. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito, kaya lagi niyong tatandaan sa mga girls, kapag kayo ay nagkita sa unang meet up ng mga jowa ninyo, siguraduhin ninyo na talagang kaaya-aya kayo tingnan. Hindi yung parang nakakabastos kayo or kaya bang parang hindi mo alam kung ano ang mangyayari sa sarili ninyo. Kailangan nagiging simple lang, nagiging komportable. Ang mahalaga is nagkakaintindihan kayong dalawa ng iyong jowa mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.